Happy Easter mga mare! Ngayong araw nga ay bago ako gumising ay kumain muna ako dahil tanghali na rin akong gumising. Yung ulam pala namin ay pansit canton at saka lechon manok. Yung lechon manok pala kagabi pa yan at may tira-tira pa kaya inulam namin ngayon. At pagkatapos pala namin kumain ng umagahan mga mare ay pumunta naman ako dito sa labasan. Nagpapahinga muna ako habang naglalaro ang aking chikiting. So after ko pala magpahinga mga mare ay pumunta naman ako dito sa aming higaan. Napansin ko hindi pala ito natupi kaya tinupi ko muna at inuna ko muna yung musket. At dyan na din kami humiga sa baba mga mare kasi ayaw namin kasi humiga sa katre. Baka mahulog kasi kami kasi hindi na kami small. Isa na kaming extra large. Ma-share ko lang mga mare, kapag bagong gising kami hindi agad kami nagtutupi kasi parang wala kaming lakas. Ewan ko ba, wala rin akong ganang magtupi kaya after namin kumain ng umagahan yun ay magtutupi na kami. So anyways mga mare, natapos ko na pala magtupi ng aming higaan at ito naman ang natira, ito yung aming banig. Habang nag-scroll-scroll nga ako sa aking Facebook, maraming pumupunta sa beach. Yung naliligo sila sa Easter Sunday, bakit ako parang hindi ako naiinggit sa kanila? Ewan ko ba bakit ganito na. Simula na nag-asawa ako, parang ayoko nang gumala ng gumala. Hi, pasensya na kayo sa aking voice over mga mare. Maraming bata kasi nagsisigawan kasi yung bahay namin malapit lang sa kalsada, yung daanan dito sa amin mga mare. After all mga mare, natapos ko na rin magtupi ng aming higaan at thanks God at dito naman ako sa aming labahin. Bali mga mare, ngayon ko lang yung isasampay. Kagabi ko pa yan natapos kaso tinatamad na ako magsampay kaya sinampay ko naman ngayong umaga. At saka mare, hindi naman masisira yung amoy niyan kasi bago ko yung binanlawan, lagyan ko muna ng downy. Maraming beses na kasing na-try ko, pag nilagyan ko ng downy, hindi naman mababaho. Kaya okay lang pag sinampay ng umaga. Hi, ganito talaga pag nanay ka na. Pag nandyan lang ka sa bahay, hindi ka umaalis. Ang trabaho mo ay maglilinis, maglalaba, nagpapakain ng anak mo at iba pa. Anyways mga mare, nasampay ko na pala yung ibang damit at inuna ko muna ang damit ng asawa ko kasi lagi niyang sinasabing unahin yung damit niya sa pagsampay kasi susuotin niya ito pag ito ay natahay na. So ayan mga mare, inauna ko yung jacket niya. Yung jacket niya ginagamit sa kanyang pampasahero sa tricycle o kaya sa bangka. Bali mga mare, itong aking sampay ngayon ay ilagay ko siya doon sa bakal kasi sa bakal hindi siya magdikit-dikit, maganda siya sampayan. Bali mga mare, yung una kong nilabhan nung isang linggo ay tahay na siya at pwede na siyang suotin kaya inilipat ko siya sa kabilang bakal at ipinalit ko naman itong basa sa bakal. Bali ngayong araw nga mare, kaming dalawa lang ng chikiting ko dito sa aming bahay kasi yung asawa ko namamasada doon sa bangka. Marami kasing naliligo doon dito sa aming beach. Napakagandang beach dito ay sandbar. At malapit na nga maghalian, ewan ko lang kung ano na naman ang aming ulamin. Ako, ang hirap talaga mag-isip kung ano naman ang ulamin, lalo na't ang mahal na mahal ngayon ng bilihin. O siya mga mare, malapit ko na parang matapos magsampay at nagtatapos niyan ay naghugas naman ako ng plato. Ewan ko lang, hindi ko na-include dito yung maghugas kasi hanggang dito na lang ang aking video. Salamat sa mga panonood mga mare.